Eh pag naging aswang kayo, anong kinakain nyo?
Manok.
Manok lang. Hindi naman kayo kumakain ng tao.
May tao din po.
Ako kumakain ka rin ng tao.
Opo.
Pag walang tao, manok na lang. Manok lang. Buhay.
Buhay.
Buhay na manok. Pag walang tao.
Opo.
Okay. Eh, marami na kayo nakain na tao.
Opo.
Yung mga anak mo, kumakain na rin ng tao.
Oo, opo.
Marunong ka rin manggamot.
Opo.
Marunong din manggamot.
Pasyente niya, ang kakainin niya.
Pasyente mo, kinakain mo.
Opo.
Oo. Sa tatlong kubo, tanong ko sa siya ron.
Oh.
May tatlong
Hindi ba naglalagay sa pamilya?
Yeah, Mainggit.
Bakit? Anong dahilan? Nainggit ka.
Mainggit, mainggit ako.
O, pag nagsasaaswang ka naman, anong nagiging ikaw?
Mainggit ako.
Anong kulay?
Hindi ko
Nagiging aso ka kamo.
Aso.
Anong kulay ng aso?
Itim.
Ah, nagiging itim na aso.
Opo.
Ah, pero hindi ka nakakalipad.
Opo.
Nakakalipad ka ba?
Parang, opo.
Ah?
Nakakalipad.
Nagiging ibon ka rin ba?
Opo.
Ba, isa. Shapeshifter to.
Opo.
Ha?
Opo.
Shapeshifter ka. Ano yan? Paano ka naging ganyan? Minana mo ba yung pagiging ganyan o may naggawa sa yung ganyan?
Opo.
Minana mo ba yan?
Opo.
Ha? Sa pamilya nyo, sino pang aswang?
Opo. Ang anak ko.
Ay, anak mo, aswang na rin.
Opo.
Ginawa mong aswang.
Opo.
Lahat ng anak mo? Ilan anak mo?
Tatlo po.
Aswang na sila lahat.
Opo.
Eh, yung asawa mo?
Aswang na din po.
Tatlong kubo ka.
Aswang na rin asawa mo.
Opo.
Ah, pamilya kayo ng aswang.
Tatlong kubo, saan yung kubo? Tatlong kubo.
Saan kayo nakatira? Dito ba sa Maynila o sa probinsya?
Doon po sa Antique po.
Ah, taga Antique kayo.
Opo.
Isang pamilya kayo.
Opo.
Antique. Pamilya kayo ng aswang.
Opo.
Sinong nakalunok sa inyo ng sisiw? Sino may nilunok sa inyo na itlog?
Ako po.
Ikaw. Ah, ikaw pinakamalakas sa inyo.
Opo.
Ah, kaya mo ako. Laban tayo.
Hindi po.
Oh. Ha?
Hindi po.
Ha? Laban tayong dalawa. Oh, tanggalin mo lahat ng sakit. Pamilya aswang. Oh. Nandiyan sa katawan mo yung sisiw. Yung itlog, nandiyan sa katawan mo.
Opo.
So, ikaw pinakamalakas sa inyo. Mas malakas ka pa sa asawa mo.
Ibang,
Opo.
Ah.
ibang klase.
Yung asawa mo, ikaw gumawa dyan. Ginawa mo aswang.
Sisiw ang bilog.
Opo.
Anong kinakain nyo?
Kain din po.
Ha?
Kain din.
Kanin din.
Kumain ka ng
Eh pag naging aswang kayo, anong kinakain nyo?
Manok.
Manok lang. Hindi naman kayo kumakain ng tao.
May tao din po.
Sinungaling.
Ako kumakain ka rin ng tao.
Kumakain tao. Oo.
Opo.
Pag walang tao, manok na lang.
Manok.
Manok lang.
Hello.
Buhay.
Opo. Buhay.
Buhay na manok.
Magagamot yan.
Pag walang tao.
Opo.
Okay. Eh, marami na kayo nakain ng tao.
Marunong
Opo.
Yung mga anak mo, kumakain na rin ng tao.
Oo, opo.
manggamot yun.
Marunong ka rin manggamot.
Opo.
Oo.
Marunong din manggamot.
Pasyente niya, ang kakainin niya.
Pasyente mo, kinakain mo.
Opo.
Oo. Sa tatlong kubo, tanong ko saan siya ron. May tatlong kubo eh.
Oh.
Saan ka nakatira sa tatlong kubo na yan? Sa gitna?
Sa gitna.
Sa gitna ka ng kubo.
Huli ka sa akin.
Opo.
Ha? Yari ka, mayroon ditong ano, tagusan.
Hindi kayo makakalusot kay Tangkikot eh.
Kaya huwag ka magsisinungaling, ha? Hindi mo kami pagsisinungalingan dito, ha?
Baptist na yun, gumagana lalo kami. Yung powerful kayo, mas powerful ang Panginoon Diyos.
Oo.
Ano yung suot mo? Anong kwintas yan?
Ano,
Anong kwintas yan? Ano? Alimaw, anong kwintas yan? Matanong ang panto lang. Anong kwintas yan?
ano ko ba?
Krus na baliktad eh.
Ano sinasamba nyo?
Wala po.
Hindi kayo sumasamba sa Diablo?
Ito, ang krus na gagawin.
Sa ano po, sa sementeryo po.
Plain lang po.
Ah, doon kayo nagdarasal.
Opo.
Titigilan nyo tong pamilya na to, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Tigilan nyo, ha?
Opo.
Tigilan nyo tong pamilya na to, ha?
Katuwad yan, baka mag-ano sila.
Opo.
Sige, tanggalin nyo. Pamilya Aswang. Antique. Marami pa bang aswang dyan sa Antique?
Pamilya po namin.
O kayo lang?
Marami din po. Marami.
Kayo lang ang aswang dyan.
Ano sila, mga flexible yung mga ganyan.
Saan daw kayo sa Antique?
Sa Bugasong, sa Ilaya.
Ah,
Ilaya.
Ano ba, iba ilong ba yan?
Ilaya. Marami kayo dyan mga aswang.
Ako lang po din doon.
Ilongga.
Ruta mo yun.
Bisaya rin.
Opo.
Sa Boracay.
Malapit ka sa dagat eh.
Opo.
Malapit sa dagat to eh.
Oo. Ito yung dumalaw sa amin eh. Tama? Isa ka sa mga, kayo ba yun yung dumalaw sa amin nung nandoon kami?
Nagawin na kayo tol?
Opo.
Ha?
Ah.
Kayo yung maiingay, no?
Opo.
Ha?
Naramdaman kayo tol.
Naramdaman mo ako?
Opo.
Nagdasal ako?
Opo.
Ilang kami nung pumunta ron?
Tatlo leta po or Ewan, tatlo lang
Tatlo.
Hindi
po.
Oh. Naramdaman mo ako ron.
Opo.
Di ba? Ba't ang iingay nyo? Bumisita lang naman kami sa Boracay.
Sabi kasi magsusumbong daw po yung kaibigan ko na to eh.
Ah.
Sa inyo.
Magsusumbong?
Opo.
Yung ano, walang
Oh. Wala naman kami pakialam sa inyo.
walang
Dumalaw lang naman kami sa Boracay. Bakit binulabog nyo kami?
walang dikit.
Lagi siyang nagsasabi na magpagamot sa inyo.
Mamaya,
Oh. Eh bakit eh, wala naman kami pakialam sa inyo? Bakit pati kami binubulabog nyo na masyal lang naman kami? Ah? Sino pinakamaingay doon ng mga araw na yon?
Ewan ko po. Anak ko po.
Bakit ang ingay ng anak mo?
Wala siya.
Malandi eh.
Ingay-ingay. It-it ng it-it doon. Tumatagay kami ng, oo, ang ingay.
Ma, aswang yan eh.
Sabi ko, oh, lintian tong mga aswang na to, oh.
Pagtatanda mo tanda.
Hindi naman natin inaano, ang gugulo.
Baka kumakanta rin sila.
Mga amo ka mo, di,
Hindi.
Gagambala.
mga wakwak.
Ano ba yon? Naramdaman nyo kami, no?
Opo.
Ha?
Opo.
O, bakit nyo ko pinuntahan doon? Anong plano nyo gawin sa amin?
Wakwak yan to.
Ha?
Na, ano, nanonood lang po kami.
Antique.
Oo nga, anong plano nyo? Ba't ang iingay nyo?
Antique.
Wakwak yan.
Ba't ang ingay?
Wakwak.
Malapit sa ano?
Hindi ko po alam.
Gusto nyo kami takutin, ganon.
Siguro po.
Sa dagat,
Ah, tinatakot nyo
Opo.
sa Boracay.
kami.
Opo.
Basta tingin nyo naman, takot kami sa inyo.
Di ba si Kuya Bong nakabuwang ngayon?
Ah?
Yun ang
Sa tingin mo?
Hindi po.
Ha?
Hindi.
Natawa-tawa po, oh.
Sa tingin nyo, takot kami sa inyo?
Kukunin ko ng buko.
Hindi po.
Kailangan siyang buko.
Ha?
Hindi po.
Puno ng nyo. Wakwak yan to.
Kumakain ako ng ibon. Ha? Kumakain akong ibon. Kumakain ako ng aso. Kumakain ako ng pusa. Oh. Sa palagay mo, takot ako sa inyo?
Mas aswang sa inyo yan.
Kumakain ng ahas.
Ha?
Hindi.
Sa palagay mo, kumakain ako sa lagubang.
Kain ng talaba.
Kumakain ako ng uod.
Lagang tao.
Oh.
Ahas!
Talaba.
Sa tingin nyo, takot ako sa inyo? O, bakit nyo kami tinatakot ng mga araw na yon? Sino maingay doon?
Kakain ng aswang yan yan.
Anak mo? Babae ba yon? Bakit nag-ingay yon?
Ano itsura?
Wakwak sila to.
Ano ba yun?
Ano ibig sabihin ng pag-iingay niya?
Ay, ano ba yan?
Lalandi?
Inaswang.
Ay!
Sino yung naswang niya nun?
Yung batang nandoon po.
Oo.
Wala yan, takot lang yan.
Marami ibang lahi doon ah, mga taga-ibang bansa ah.
Opo.
Inaswang niyo rin ba yung mga yon?
Natakot lang tayo niyan. Wala yan.
Inaaswang din po.
Yung mga missing doon.
Naramdaman ko sila eh, nung ano, nandun kami sa Boracay. Doon kami sa labas, nagiinom kami nun. Tapos, biglang sabi ko, uy, dami aswang dito ah.
Nasagap nila yung aura nyo.
Oo. Ang iingay, parang ang gugulo.
Hindi sila mapakali.
Siguro sinisilip kayo kung anong
Oo.
Wakwak yan to.
pagmumukha ninyo.
Wakwak yan. Yung mga missing na person doon sa Boracay, sila may kagagawan yan.
Oh, kayo yun?
Ah, yung mga namamatay, nawawala.
Mga nawawalang tao ron? Kinakain nyo. Ah?
Nalulunod.
Diba? Basang-basa kita to. Ay,
Nalulunod.
Kinakain nyo.
hindi mo pala.
Mga nalulunod.
Basang-basa kita, pre. Pre, palaki.
Yung mga nawawalang tao doon, kayo may dahilan.
Amazing yan. Mga yung kaso na ano, hindi na, walang makikita.
Daming aswang doon, kaya
Ano yung kinakain nyo lahat?
Hindi naman.
Ha?
kainin nila yung
Hindi po.
Yung mga buto,
Ano lang, laman loob lang.
Opo.
sipsipin nila yung
Ha?
Opo.
Eh, yung katawan, paano ginagawa niyo dun sa katawan?
ginagawa nila sa dugo, may isda.
Ha?
Dinadala po sa bahay.
Ay,
Yung
yun nga,
inuulam.
katawan,
Ah.
yung buto, binabaon nila.
yung buto, binabaon na lang.
Opo.
Oh, diba?
Bakit ginawa?
Ebidensya.
Binabaon nila sa likod ng bahay nila.
Ebidensya yan. Tignan mo sa lupa nila, puro buto yan.
Pag ikaw, pag ikaw namatay, kakainin ka rin nila.
Paligid nila.
Itigilan nyo na to, ha?
May ilagang ano, may ilagang ano, nuno sa punso.
Ha?
Ah.
May alagang duwende.
Opo, doon sa bahay nila po.
Oo. Sa mga pagsinungaling sa akin, ninuno ka sa tabi
Kung gusto mo, tunawin kayo.
Doon sa bahay nila po, yung bandang sa kuralan nila ng itong kaibigan ko to.
nyo, kaliwa. Huli ka sa akin.
Di doon ko nilagay yung ano, yung nuno sa punso para magumala sa kanya lagi.
Kaya ibig sabihin, gumagana ako ng araw-araw. Kasi minsan kasi nasa hindi talaga gumagana.
Tinatawag ko ang kaibigang duwende ng aswang na ito. Saan ka masulok ng mundo, pumarito ka upang makipag-usap.
Ano, perfect ano.
Pasok sa katawan niyan. Diyan ka na ba, duwende ka? Diyan ba yung duwende? Sagot! Sagot. Andiyan ka na ba, duwende ka? Oh. Ikaw yung duwende?
Ayan.
Ha? Ikaw ba yung duwende? Ha?
Dito.
Ah,
Dito.
Duwende ka?
opo.
Babae ka, lalaki? Maayos ka?
Babae po.
Maayos ka? Nanggagambala ka rin ba ng tao?
Opo.
Ha? Bakit? Sarili mong desisyon o inuutusan ka lang?
Inuutosan din po.
O nagiging masama ka ng gusto, no? Anong kulay mo?
Opo. Itim.
Itim. Gusto mo bang maging malaya?
Opo.
Ha?
Opo.
Gusto mo bang wala kang sinusunod?
Opo.
Gusto mo bang maging mabuti?
Opo.
Ha?
Opo.
Palalayain kita, ha? Lumipat ka ng bahay. Ha? Umalis ka dun. At kahit na anong mangyari, pag tinawag ka ng aswang, huwag ka nang lalapit. Ha?
Opo.
Mula ngayon, malaya ka na, ha? Pumunta ka sa gusto mong puntahan, lumipat ka ng bahay, lumayo ka sa mga aswang na yun, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Pag sinabi kong labas, lumabas ka, ha? Ikaw lang ang lalabas, ha?
Opo.
Ha?
Lumabas. Oh. Oh, yes, Wang. Asan yung duwende mo?
Wala na po.
Pinalaya ko yun, ha? Pinalaya ko siya, ha?
Hindi ako ang salbahe.
Aray ko!
Ha?
Yan ang salbahe.
Pinalaya ko yung duwende, ha? Ha? Huwag mo na tatawagin ulit yun, ha? Ha? O, tanggalin mo lahat ng sakit. Tanggalin mo lahat ng sakit na nilagay mo sa pamilya na to. Bilisan mo. Tanggalin mo. Hindi mo naman tatawag ulit yung duwende na yun. Pinalaya ko yun. Ha? Ha?
Opo.
Pinalaya ko yung duwende.
Oh.
Sino kasama mo dyan ngayon?
Asawa ko po.
Asawa mo? Ano, bumibira? Ha?
Hindi po.
Bumibira asawa mo?
Hindi po.
Meron din yan.
Ha?
Hindi.
Meron din.
Sa katawan na yan, ilan kayo?
Tatlo.
Tatlo kayo dyan, sa katawan na yan.
Yung lalaking bata.
Sino kasama mo dyan?
Anak.
Dalawang anak mo. Babae, lalaki?
Baba.
Babae.
Oh.
Nandyan rin ba yung maingay ng mga panahon na yon?
Pag tinignan mo hindi, okay.
Doon ka nga muna sa likod, kakausapin ko yung anak mong maingay. Diyan ka sa harapan. Mag-usap nga tayo. Naramdaman nyo kami nung nandun kami sa Boracay.
Oh.
Ikaw yung maingay.
Oh.
Bakit ka nag-iingay?
Gusto ko lang.
Ano yun? Tinatakot mo kami? Ha? Ilang taon ka na?
Ayaw kasi ng
20.
9, 7. 7.
Saan?
Oh. Ah.
Ah, ba't ang ingay-ingay mo, ha?
Ah.
Ha?
Ah. Ah.
Bakit sa akin ka nagparamdam-paramdam dun sa Boracay na yun?
Ah.
Gusto mo ko takutin?
Ah.
Ha?
Po.
Ha? Anong plano mo nun?
Opo.
Tinatakot mo ako.
Hindi po.
Sino sumilip sa bahay dun?
Ah, ewan ko po.
May sumilip dun eh.
Ah.
Sino sumilip dun?
Ah.
Meron.
Ate ko po.
Ate mo, sinilip kami.
Opo. Opo.
Sino sinilip niya ako?
Ah, opo.
Ha? Sinilip niya ako?
Opo, isa-isa. Yan, dalawa kayo sa isa.
Ha? Oo, alam nila eh.
Konektado, no?
Alam nila eh. Alam niyo dalawa kami, di ba?
Opo.
Oo.
Yung laki ng Pilipinas, oh.
Sinilip niyo kami.
Opo.
Ano plano niyo nun?
Hindi malaki ng batas po rito, no?
Ba't niyo kami sinilip?
40,
Wala po.
Ha?
Wala po.
Oo.
Gusto ko lang.
Sa
Hindi,
Ah.
aeroplano.
Ah.
binubulabog sila.
Binulabog niyo kami.
Opo.
Para sa
Ah.
Opo.
Bakit kala niyo kalaban niyo kami?
Opo.
Ah.
Opo. Ah.
Ate mo. Andiyan ba?
Opo.
Kasama mo ba yung ate mo dyan?
Opo.
Sagot.
Opo.
Kasama mo yung ate mo dyan?
Opo.
ayaw nila ng lupa.
O, yung ate mo nga kakausapin ko. Doon ka sa likod. Ikaw ate, harap ka sa harap.
Ikaw yung sumilip sa bahay doon sa Boracay, no?
Oh.
Ba't mo ako sinilip?
Aba! Ay, gawa!
Ba't mo ako sinilip?
Wala lang po.
Ha?
Wala lang po.
Naramdaman nyo kami?
Opo.
Bakit sinilip nyo kami? Ba't ang iingay nyo?
Gusto ko lang tingnan po.
Gusto mo lang tignan. Ah, anong plano mo?
Opo!
Kakainin ako. Plano nyo ako kainin? Ah, plano nyo ba ako kainin nun?
Hindi ko po alam.
Sagot.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Hindi nyo naman kami lagyan ng sakit.
Opo. Hindi ko po kayo kaya.
Hindi naman kasi kaya. Oo. Hindi mo naman kasi kaya eh, di ba?
Opo.
Tanggalin nyo na lang kayong magnananay. Tanggalin nyo yung sakit ng pamilya na to. Bilis.
Opo.
Bilisan nyo. Ito pala yung mga, di ba, napunta kami sa Boracay. Habang gumagano kami sa harap ng bahay, itong mga to nagparamdam, oh. Ito na. Antique. Oh, coincidence.
Di ba?
Oh, coincidence.
Parang pinagtagpo yung mga istorya, nadugtungan.
Oo. Bilis ng karma, no?
Nadugtungan.
No.
<laughs>
Opo.
Ang bilis ng karma, no?
Opo.
Hindi nyo akalain mapapadpad dito to, no?
Oh, sinadya kayo na pa rin.
Tapos kayo pa ng gambala sa amin doon, no? Ah, kayo magnananay kayo, ha? Huwag kasi kayo manggambala. Kita mo, wala naman kami intention doon. Namasyal lang kami. Tapos ang gugulo nyo. Imbis doon kami sa labas, tumatagay, pumasok kami sa loob ng bahay, nang iingay nyo.
Oh.
Ingay talaga, dyan, no?
Kasi ayaw nila.
Ek, ek ng ek, ek.
Ayaw nila.
Parang ibon na, hindi mo wari kung anong klaseng ibon.
Oy, ayaw nila nandun mga leader kasi hindi nila kayo kaya.
Naiinitan.
Binubulabog kayo.
Oo.
Naiinitan sila.
Hindi, ramdam nila yun kasi yung mga spiritual nito.
Pinalayas. Putek, imbis mag-inom kami dun sa may harap na sa may bahay, sa may mesa, pumasok na lang tuloy kami sa loob.
Hindi sila makaporma, tol. Hindi sila makaporma sa inyo.
Sa sobrang ingay na itong magnananay na to. Mga salbahe. Bakit inyo ba yung Boracay?
Hindi po.
O, hindi pala inyo eh. Bakit masama bumisita?
Hindi naman.
O, ba't nanggugulo kayo?
Alaga sila.
Hindi naman pala inyo yung Boracay. Tapos pagka may bisita, binubulabog nyo.
Layo nila.
Ano gusto nyo gawin sa amin? Kainin? Ha? Gusto mo kainin?
Hindi.
Malalason ka sa laman ko, oy. Lagi ako nagsigarilyo, lagi ako nag-inom ng alak.
Kala ko eh.
Oh. Kain ako lagi ng asin.
Ah,
Kumakain ako lagi ng bawang. Oh, gusto mo yung ganun?
Luya.
Ha? Palagay mo, gusto mo kainin? Gusto mo ako kainin?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Puno ng bawang yung katawan ko, asin. Ano? Sa tingin mo, masarap ako?
May aso, walang alaga.
Lumilipad ba kayo?
Hmm.
O, wakwak to eh.
Ay, siyempre, galing Antique.
Tingnan natin.
Lumipad.
Oo, sige, subukan mo lumipad ngayon. Tanggalin ko yung pakpak mo ngayon.
Wakwak nga yun mga yun, wakwak.
Paano kayo lumipad? Sige.
Papunta Boracay, alang-alang di lumipad.
Isang wakwak, dalawang naglalakbay.
Tanggalin ko yung pakpak mo ngayon.
Di ba layo nun ah.
Yung dalawang,
Subukan mo lumipad, tanggal yung pakpak mo ngayon.
Ilang bayan ang dinaanan
tol, yung dalawang anak
Putulin ko talaga yan.
Tingnan natin kung paano lumipad yung aswang.
mo hindi pa marunong lumipad.
Yung mga anak mo, hindi pa marunong lumipad.
Namilipad.
Hindi kami nakikita ng
Ha?
Namilipad.
aswang.
Ah, nalipad na.
Lumilipad na.
Okay, magaling ka, Chuto.
Grabe siya.
Anong airport yun? Saan kayo na-landing?
Tanggalin nyo lahat ng sakit ha.
Doon sila nalanding sa Caticlan.
Huwag na kayong manggambala.
Wala naman silang airport sila doon sa Antique, pero malayo.
Ayun, okay na. Parang mawala na yung mga Boracay.
Sa Caticlan lang, hindi sa
Ang ano nila, sinasalisi, yung napabitaw yung mga bata sa, swimming yan, yung tawag dito na nag-night swimming, yung lagi missing mga bata. Na sa ano ba, napabitaw.
Doon sila sa Boracay kasi marami sila makakain ng mga bata.
O, totoo, may. Yung mga missing na report doon na ano, walang answered ano, crime. Yung missing person, sila may makagagawa niya maliban sa kidnapper.
Salbahe pala to ba? Grabe. Bakit nalulunod doon pala kinakain nila.
Mm-hmm.
Pero malayo yung lugar doon. Sa Boracay. Ilang bayan ang dinaanan.
Dapat to eh. Binigit ko ng patuwa.
Grabe. Kaya,
Antayin mo kung paano
Satur arepotenit opera rotas.
Ilang taon na yun. Marami silang
Tanggal na ba lahat? Ha? Wala na bang sakit? Ha? Tanggal, tanggal. Simot, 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 simot. Dalawang kamay.
meron din.
Ha?
Meron din yun. Okay.
Eto, nilagyan nyo rin ba ito ng sakit? Ang pangalan mo? Cherry? Ano mo to? Eto si Cherry, nilagyan nyo rin.
Opo.
Oo, lapit.
Pati yun.
Lapit. Tanggalan mo rin ng sakit to si Cherry.
Pati si tatay.
Anong nilagay mo dyan? Ah, anong nilagay mo dyan?
Dami po.
Ha?
Marami po.
Dami daw.
Kaya kay mga wakwak kayo.
Kami ako sa Kala nyo, nakakalapit kayo sa amin.
wait, wait pala.
Nangya kay mga wakwak kayo. Puro kay perwisyo. Biri mo, pati kami, bumisita lang sa Boracay, binulabog nyo kami.
Bakit kasi ayoko ka para mabaklas ang sakit na maayos. Para matanggal mo ang sakit mo. Yan.
Wak, wak.
Kasi, once in a lifetime lang yan, mabaklasan.
Hindi kayo manananggal? Hindi mananggal ang hindi
Yung asawa mo, nandyan na ba sa loob? Ha?
Opo.
Wala.
Nandyan.
Dalawang anak mo lang nandyan, di ba?
Napamasok na.
Ah, nandun lang siya, wala.
Nandyan na sa loob ng katawan mo. Ay, nandyan sa katawan.
Wala pa eh.
Magkakasama kayo dyan.
Sama na.
Lima sila.
Wala.
Sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng Diyos, hari sa lahat ng hari. Tinatawag ko ang buong pamilyang aswang na ito. Saan man kayong sulok ng mundo, pumasok kayong lahat sa katawan na ito. Yes.
Tapos ito.
Masok kayong lahat sa katawan niya.
Hindi na mahalag. Hindi na yung
O, nandiyan na ba kayo buong pamilya?
Oh.
Ha? Nandiyan na ba kayong lahat?
Opo.
Galit, galit ba? Galit?
Galit.
Asa yung tatay?
Eh, andito pa. Ah! Ah!
Gusto ko kausapin yung tatay.
Ilog, bala.
Ha?
Ah!
Yung tatay. Ikaw yung tatay?
Apa! Apa!
Ikaw yung tatay?
Apa!
Ha?
Apa! Ah!
Ilan ang anak mo?
Ah!
Ilan ang anak mo?
Tatlo.
Tatlo.
Opo.
Ilan anak mo yung nandiyan dyan?
Ah, tatlo ang sa pangalawa po.
Andiyan kayo lahat? Ha?
Ay, babaero.
May anak ka rin sa kabila?
Ah, ang una po ay original po.
Oh.
<laughs> Galing ng babaero
Aswang din ba yon?
Hindi po.
aswang.
Hindi mo ginawang aswang.
Opo.
Ano yung mga anak mong aswang, nandiyan na ba?
Opo.
Ha?
Opo.
Ay, si Minday.
Ilan?
Tatlo.
Andiyan rin asawa mo.
Opo.
Yan bang asawa mong yan naggawa sa yung aswang?
Opo.
Ha?
Opo.
Natutuwa ka ba maging aswang?
Opo.
Ay.
Ah, okay.
Libre.
Ano pa guys? Eh, di sabihin ko, gusto niya ako ano sa magandang babae.
Libre foods eh.
Inuuwi niya.
Ah!
Binabasag ko lahat ng kabal niya, ha?
Ah!
Hindi may hypnotize yun.
Ah!
Ha?
Ang huwag maging hypnotize, hypnotize nila
Ah!
Oh.
yan.
Ah! Oh!
Para may sama nila ipauwi yan.
Ah!
Kahit araw, umatake ng aswang.
Ah! Ah! Sakit!
Sa kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng Diyos, Hari sa lahat ng hari, Panginoon, igawad sa akin ang kapangyarihan ng araw, sunugin ang pamilyang ito.
Sakit! Ah! Ah! Ah!
<clears throat>
Sakit!
Sige, damhin niyo yung sinag ng araw.
Ah! Ah!
Kapangyarihan ng apoy, igawad sa akin, sunugin ang buong pamilya na ito.
Agay, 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 agay,
<clears throat>
Ilog, bala.
agay, agay, sakit, agay, sakit, agay, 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 agay,
Patamaan ng kidlat ang buong pamilya na ito. Ha?
Sakit-sakit balahaw.
agay, agay, sakit, sakit kita, agay, sakit kita,
Oo, sakit-sakit gidla.
Tanggalin niyo lahat ng
Amuya.
agay, agay, agay,
sakit nilagay niyo sa pamilya na to.
Oo, amo gani.
agay, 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 agay,
Sabi niya, sarap, sarap, sarap.
Marami na kayong kinain, di ba?
agay, opo, opo,
Ha?
Namit?
Marami na kayong buhay na inutang, di ba? Ha?
opo,
Namit, namit.
Magbayad na kayo, ha?
opo, opo.
Ha? Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng ulo ng ibang Diyos na suwail.
Ano hinahanap mo?
Diyos,
Ha?
sa ngalan ni Yahweh.
Ano hinahanap mo? Ito, oh. Bakit yan sa akin, oh?
Malilimutin, malilimutin.
Ito, nasaan ka? Ano yung kamay mo?
Yahweh.
Nasaan ka?
Ayan, tumapon tuloy.
Ayan, lagot ka.
Ayan, sa ano?
Saan?
Doon, sa loob. Bago ko pa lang ano yun eh. Sa'yo? Plasatan mo ng cellphone.
Hindi ako sumilip, malalakdang ang ko.
Ay, ito pala, ano? Nakita ko dun eh. Oh, ito na lang, mahiwaga yan. Tumalon doon eh. Tapos nasa, di ba nakita mo? Tumalon doon. Tapos nasa upuan ko. Ako na. Eh, tumatalon buhay. Nakita ko tumalon eh.
Wala ka. Sinubol ka na.
Tatay na buhay.
Klase.
Nakakaawa naman yung pinapanood.
Mamahinga na kayo buong pamilya, ha? Ang dami nyo ng nabaho.
Lumaki na lang yung mga anak. Tao pinapakain.
Ay, hindi pwede talaga. Kailangan marami kang pera.
Tawid na dila.
Ayan, ang haba na ng dila niya. Kaya susuka na yung bato, susuka na yung bato.
Lalabas na yung bato niyan.
Ayan, yung bato.
Luwa mo.
Ayan, yung bato.
Luwa, luwa, luwa. Luwa.
Yung bato.
Yan.
Sinuka na yung bato.
Kunyan.
Lilipad pa ba yun?
Wala na. Tuluyan na. Nailabas na din yung bato. Wala na.
Alam ko pumupunta sa ilalim ng lupa.
Bago siya mamatay, luluwa.
Exist. Exit.
Oh?
Exit.
Pero yung iba hindi pa. Pag napunta
Exit. Satur Rete Karotas Yawi.
Ay, Oh, meron pa isusuka.
Yan. Tapos.
Yan.
It's been raining in Manila, di ka ba nilalamig?
Balik. Dilat.
Good morning.
Biruin nyo, yung pati tuloy yung hindi pa aswang eh.
Relax mo na ha.
Hindi na tayo sigurado kung hindi pasahan yun.
Hawak.
Oo.
Kita
Sa pamilyang aswang bumiktima sa inyo, day. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Sa ngalan ni Jesus.
Dumaan na eh, ete, ma'am, dumaan kayo. Eh, dahil. Hindi na kayo rin magbabahay.
Barano?
Boracay. Bumalik ka.
Hindi ka naman nag-iisa, oh, ito rin, oh.
Inom.
Ganda pa ng Boracay.
Yan.
Kaya ako nun eh.
Salamat sa Panginoon Hesus Kristo.
Kala ko ito.